Ako'y naririnig ngayon din sa Kafe Naman at ako'y panay ang pag-uugoy din eh. Dahil walang mag-ugoy sa akin, ayaw ako iugoy ng inay. Inay! Eh, kung ako inuugoy nyo din eh.
Huwag na tiki maliliyo lang.
Ay, alay hindi, ibang may nag- Ano ay magsusuka?
Baka ikibusog ka pa, ibusog.
Ang sabihin ninyo kay tinatamad lang ang mag-ugoy.
Adi ka nga, ipag... Alay, ako nga tinatamad.
Hindi, eh, pero ninyo, pag ang gayaan, ako ang nagpapaugoy-ugoy sa sarili ko. Dapat ako iniuugoy ninyo.
Ako tinatamad.
At talaga, ito na ninyo, I mean, inamin nyo rin na kayo tinatamaan. Wala naman siyang ginagawa day yan.
Ako nagtitiktok.
Ano nagtitiktok? Din na ninyo. Hindi pagtitiktok ayan, hindi pagtitiktok ayan.
May katek.
Ay, ako iugoy ninyo. At hindi masarap, baka ako'y makakatulog din din. <laughs> Ayan, oh. Iugoy ninyo ako.
Oo nga, ay. Minsan pala may bumabaligtad din eh.
Kaya nga, humingi ka agad kayo ng pasensya.
Saan?
Saan? Nagbaliktad din eh.
Ay, ba't ako hingi ng pasensya? Hindi naman ako may dahil ba?
Abay, eh, syempre, kumbaga, eh, basta kayo humingi na lang ng pasensya.
Ano? Ikaw na hingi ng pasensya, hindi naman ako nag-ugoy sa kanya.
Oo, humingi. Ay, humingi pa rin kayo. Sabihin niyo, pasensya na kayo din sa amin, duyan.
Kaya ikaw lang humingi. Ay, bakit? Ay, wala namang problema sa atin din eh.
Dali, binibigyan ko na kayo ng script.
Ano?
Binibigyan ko na kayo ng script.
Hindi mo ko bibigyan ng script.
<laughs> Dali, sabihin ninyo, pasensya.
Ano, tigilan mo nga ako.
Pasensya sa nag, ano, nagtumbaling din na eh. Sabihin ninyo, eh, nabukulan baga.
Ano daw?
Tanungin ninyo kung nabukulan. <laughs>
Ano mo kung hindi. Ano lang daw konti.
Oh, yan, kape naman. Tinan ninyo yung isa, relax na relax. Ayan, yung isa. <laughs> Mama Nuna! Huwag kinakaway din eh. Tige, relax na relax din. <laughs>
Mm nga.
Hmm.
Yung bang
Sana kaya ang aking order na Java Chips?
Meron ka bang order?
Ay, aking may in-order eh, biruin ninyo.
Sinabi na sa iyo, huwag ka na munang mag-ano, lagi ka na lang
Ay, na, yun naman, ala, yun ay promotion. Pro, naku po, ay sinira ninyo yung presyo ko.
promotion, tatalit.
Ala, ay yan, naku po, ay, <laughs> ay sinira ninyo yung promotion.
Ay, na, yan, eh, style ka. Yan ang mga padali mo sa akin eh, para iki makakalibre, kalami iki makakataka sa akin. Like say, promotion, promotion.
Aba, ay, ako'y nagsisipag, ako'y nagpo, aba, ay, hindi, paano mabebenta ng kape naman kung kay lagi ng gaya, sasabihin niya, eh, bawal, bawal.
Ay, sinabi nang bawal lagi na ang magkape na magkape.
Hindi dapat ganyan, dapat sinusuportahan ninyo ang inyong anak.
Ay, oo eh. Ay, ay sige, sige.
Sabi mo, sige, sige, at i-promote mo.
Ay, ala, eh. Pwede ka naman magpromote, hindi na, inom.
Ay, hindi! Dapat ay makatotohanan. Iba yung nainom. Hinihigop. Nina...
Makatotohanan, katakawan.
Ayun, no? Eh, ganyan din yon. Eh, bago mamaya kay iihip. Hihip-hip.
Ay, alangan.
Oh, <laughs> oh, kita na ninyo, mga aayaw, ayaw.
Siyempre tayo baka. Masama ang ano, ikaw lang ang iinom.
Mga aayaw, ayaw. Ah, ayaw, ayaw pa kayo. Kayo, kapag kay, ano, pagkagayan, sunggab la na sunggab. Sabihin ninyo, ay talagang gusto ninyo.
Na.
Huwag kayo sasabihin yung mga bawal-bawal. Mga bawal-bawal. Walang bawal. Ang sarap yung kumain. Ang sarap uminom ng pag ay may Java Chips. Kasarap kayo ng Java Chips din sa kape naman. Try ninyo. Namiss ko yan. Tagal naming nawala ng Java Chips. Kaya ngayon nagbabalik na uli. Mm. Oh, ugoy.